Mali eh. Kung ikakabit ko to, paano ko makabit?
Oh.
Isasabit ko lang ganyan, tapos paano
Oh. Oh, sige, paano ka magkabit ngayon ng electric fan mo?
Kasi nakalimutan ko to ilagay.
Ah.
Pagtingin ko, may dalawa pa, nakalimutan ko to ilagay. Kaya mahirap na tanggalin to eh.
Ah. Eh, tanggalin mo na yan.
Kaya tanggalin ko, ayaw matanggal.
Sige. Eh, wala kang electric fan ngayon.
Gagawin ko.
Oh, anong gagawin natin dyan?
Ganyan na lang.
Oh, sige, saksak mo.
<laughs> Kasi mali eh. Kung ikakabit ko to, paano ko makabit?
Oh.
Isasabit ko lang ganyan, tapos paano
Oh. Problema mo na yan. Tinuruan ka na eh.
Hindi kasi, nakakalimutan ko ito eh.
Oh, sige.
Kayo.
Oh, anong gagawin natin ngayon dyan?
Ang hirap, guys.
Eh,
Okay na.
sige, <laughs> okay na, bahala ka dyan.
Buti natanggal.
Eh, paano mo ngayon ikakabit yan?
Tanggalin natin ito ulit.
Ah, tapos,
Parang siyang mali eh. Hindi siya eh. Baliktad eh. Yan na naman. Saan na ayusin?
sige, bahala ka ngayon. Paano mo tanggalin yung lock? Oh, yung lock.
Eh, natanggal.
Oh, sige.
Kaya naman ko talaga yun siya. Hindi ko siya masyadong hinigpitan para kapag naglinis ako ulit, madali na siyang tanggalin.
Oh, tapos,
Sorry. Kamali lang ay. Kamali kasi ako kanina. Ayun. Yan. Yan yung, ayun. Ganyan yung tamang pag ano. Tamang pag ayos.
Na hindi walang mistakes. So, yan. Tapos, mahirap to eh, ano eh, kapag hindi mo siya na-shoot ang maayos. Kunyari ito. Kasi dapat yan. Ito din. Iharap mo siya dito. Pag di mo siya gano'n, mahirap na yan kapag iikot kapag dito. Diba? Diba? Mahirap. Kaya dapat natin ayusin. Yan. Mayami na. Mayami na. Dito ako naiinis ang tigas. Ito yun eh. Lock. Ayan. That's final. Final touch. Final touch natin. Ay, ayos. Saksak natin. Matatanggal. Saksak natin siya dito. Then saksakan natin. Good. Lamig. Di na mainit. Bye-bye. Thank you for watching.